Magandang morning ulit sa ating lahat, guys. Ito, maulan na naman ang ating umaga. Magluluto tayo ngayon ng chopsuey. Ayan guys, ito ang menu ideas natin ngayon. May mga panangkap, hipon, saka siyempre mga dagdag pampalasa. Abang-abang! Yan, natin munang gigisahin ng bawang at sibuyas guys, para masyado siyang maging aromatic. Ayan, at okay na ang ating bawang sibuyas. Susunod na natin ang panahog na hipon. Ayan guys, okay na ang ating hipon at ilalagay na natin ang paunang gulay. Let's dive in! Atin din itong sasangkapan ng oyster sauce na pampalasa. Ayan. Ayan, baka naman. Ayan, at ilalagay na natin ang panghuling gulay, ang repolyo. Kasi madali lang naman maluto to guys. Tapos sasangkapan na rin natin ng pampalasang. Yan. Alam na this. Baka naman. Cooking done guys. Luto ng ating chopsuey. Yum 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 na. Salamat po ulit sa inyong panonood.